Sabado sa hapon, nag-apong na sa mga kapamilya stars ang Dabawenyong fans ilawom sa kainit sa adlaw. Bitbit ang mga banner, props ug regalo.
Sabi nga ni Neil, kilig at Disney ang mayroon ang KissNiel. So, kami kinikilig sa KissNiel kahit off-cam po yung moment. <laughs> Pareho po silang humble at saka mabait.
ten A M pa kami, ma'am, biyahe pa rin gikan Santo Tomas.
Samtang naghulat, gilingaw una sa mga padula ang mga fans o performance sa local artists sama sa Digos Good Vibes.
Daghang salamat sa syempre nagtangkilik sa sa Digos Good Vibes.
Pero dihang nag-perform na ang Pinoy Big Brother Lucky Season seven Big Winners nga sila Kisses, Maymay, Edward ug Yong. Wala kapugong sa ilang excitement ang mga fans. Mas nilanog ang syagit dihang nag-perform na ang Pinoy boy band superstar nga sila Neil, Tristan, Ford, Russell ug Joao ug gikanta ang ilang single nga Only. Gikilig pa ang mga fans dihang naka-selfie ang mga artista. Naasab ang giatangang casts sa A Love to Last nga sila Bea Alonzo ug Enchong Dee.
Nakakatuwa, nakakatuwa na pinapanood nila yung A Love to Last na talagang ine-effort yun ng mga writers namin, our directors, the actors. Nakakatuwa na nagugustuhan nila yung napapanood nila.
Siguro kasi ito lang yung panahon namin para makapag-thank you dun sa mga talagang nanonood sa amin every night.
Ang Kapamilya Caravan paagi sa Kapamilya Network sa pagpasalamat sa way puas nga suporta sa mga fans sa A B S C B N. Claire Cornelio, A B S C B N News.